So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. Okay, nandito ulit ako, PJ Vergara po ng Linyada ng Mamay. Okay, nandito ulit ako upang mag-share, magbahagi ng dagdag kaalaman tungkol sa pagmamanok. Okay, so dahil nga sabi ko, kailangan nating unahin yung ating mga subscribers dito. So mga katanungan nyo po muna ang aking sasagutin. Okay, ngayon nga mga kamanok, kung ikaw man is babago pa lamang na napadpad dito, babago mo pa lamang napanood itong aking mga video ginagawa, isa lang mga kamanok ang hinihiling ko. Sa baba ng kamay ko may subscribe button dyan, notification bell, and yung join button mga kamanok, kahit alin dyan na pindutin nyo, pindutin nyo po para po maging notified kayo sa lahat ng mga video and tips na po pwede kong i-share dito mga kamanok. Sigurado ako na bawat video o yung kahit na mga video kong ginawa noon, possible makatulong pa rin yan sa inyo, okay, sa inyong pag-aalaga ng manok. Okay, so kung napindot mo na yung subscribe button sa baba ng kamay ko, maraming salamat sa inyo at umpisahan na natin ang ating topic ngayong gabing ito. Okay, so mga kamanok, yun nga, ang topic natin ngayon is tungkol sa isang subscribers na nasa breeding. Okay, dahil breeding season po ngayon from October hanggang April po ang breeding season. Ibig sabihin, maganda po ang ating panahon, maayos po ang mag-breed ng ating mga manok. Okay, kung nasa breeding season tayo ngayon, yun nga, ang ating sakamanok nagbi-breed. Kaso ang problema niya, hindi daw po umitlog yung kanyang mga inahin. Okay, ano daw yung possible na dahilan at ano daw po yung po pwedeng gawin upang mangitlog na yung kanyang mga inahin? Kasi po almost 1 month na po na nasa breeding pen yung kanyang mga manok, eh wala pa daw pong naibibigay na itlog. Okay, so napakagandang katanungan na sigurado ako na pwede rin itong makatulong sa ating mga subscribers, sa ating mga newbie dito na nagbi-breed din sa panahong ito. Okay, mga kamanok, alam nyo napakarami po kasing possible reason kung bakit hindi po nangingitlog ang ating mga inahin. Okay, yan po ay isa-isa nating ipapaliwanag. Mga kamanok, unang-una po, kailangan po nating i-check kung yung ating bang inahin na ating i-breed is nasa tamang edad. Okay, baka mamaya masyado pa tong bata, baka mamaya hindi pa siya fertile para okay, i-breed. Okay, maganda po dyan is from 9 months. 9 months hanggang isang taon. Yan po yung magandang edad ng ating mga pullets na i-breed. Okay, baka mamaya 7 months pa lang yan.
6 months pa lang yan or 8 months pa lang yan. So talagang hindi pa yan na magbibigay ng itlog. Okay? So anong dapat nyo gawin kapag ganyan? Siyempre, inyo po yung palipasin ng panahon, ng ilang buwan pa, bigyan nyo ng masustansyang pagkain. Mas maganda, breeder pellet na ang inyong ibigay na pagkain sa kanya. Para sa ganon, mabilis po yung tinatawag na fertilization process ng ating mga inahin. Okay? Para po maganda yung pasok. Okay? O smooth na smooth po yung kanyang pagdadalaga. Okay? Para sa ganon, from 7 months, 8 months, 9 months, and so on and so forth, maaga pong mahinog. Okay? Yung ating mga manok upang possible na silang i-breed pagdating nila ng 9 months hanggang 1 year. Okay? So ulitin ko, breeder pellet na po ang inyong ibigay sa pagkain sa kanila para po sila ay maagang maging matured o yung fertilization process is mabilis po nilang ma-adapt. Okay? So next mga kamanok, iwasan niyo po mga kamanok na meron pong malapit na moisture o malapit na tubig na maaari po nilang ma-absorb. Okay? So baka mamaya yung kanilang flooring masyadong basa, baka maputik. Tandaan niyo mga kamanok, ang isang inahin po kailangan po nila is dry surroundings. Dry po. Ang kailangan po nila is body heat na tinatawag. Okay, hanggat maaari mga kamanok, wala tayong mailapit sa kanya na wet or moisture na mga bagay-bagay. Possible, baka mamaya lagi palang nababasa yung kanyang flooring ng breeding pen niya. Tapos pag bumababa siya at kumakain, natutungtungan niya is laging basa. So possible po talaga na maging reason din yon yung basa na flooring kung bakit hindi sila umiitlog. So iwasan niyo po yun mga kamanok. Kailangan po lagi pong tuyo, maganda, mga dalawang dipa ang layo, kailangan tuyo o walang tubig na present doon. Okay? So yun po mga kamanok, ayaw po nila nung sobrang moisture. Okay? Na na-absorb nila. Okay? So ano pa ba? Baka mamaya lugo naman yung mga inahin ninyo. Baka mamaya hindi pa po maayos or hindi pa po tumutubo ng maayos yung kanilang mga balahibo. Okay? Remember, galing tayo ng molting season. Halos lahat ng manok naglugon. Baka mamaya hindi pa po fully develop yung kanilang mga balahibo. Possible reason din po yung kung bakit hindi pa sila nangingitlog. Okay?
So ano po ba? Ano ba yung mga dapat natin gawin kapag ganyan? Unang-unang mga kamanok, ayun nga, number 1, bigyan natin sila ng breeder pellet. Okay? Number 2, kailangan na i-priming natin yan. Bagong lahat, na i-priming na natin yan bago natin i-breed yung ating mga alaga. Kung sa tingin nyo, nasa tamang panahon na sila, tama na yung edad nila, na-priming na natin sila, na napurga, paligo, and naturukan na natin sila. Kasi baka mamaya, ito, meron pa rin isang topic na nabasa ko kanina, about naman doon sa mga inahin kasi may sipon daw. Baka mamaya may sipon yung inyong mga inahin. Possible din po kung bakit hindi po ito ma-fertile is may sakit po. Kaya po tayo ay dumadaan ng priming season. I mean is priming process. Para sa ganon, yung ating mga inahin na ating i-breed, kahit yung ating mga tandang na ating i-breed, eh nasa maayos po silang pangangatawan. Healthy po sila. Okay? So, maglagay din kayo mga kamanok pagdating sa kanilang painom ng mga water-soluble na vitamins A, D, and E. Okay? So, yung mga vitamins na more on selenium. Okay? Selenium mga kamanok, nakakatulong yun upang ma-fertile po ng maayos at mabilis ang ating mga inahin. Okay? So, egg 1000, egg multiplier, and so on and so forth. Marami pa pong mga brand ng water soluble ang inyong pwedeng ibigay sa inyong mga alaga. And else mga kamanok, eto na ano. So ang aking final na advice, kung sakali naman na lumipas na yung ilang buwan, ilang araw o ilang linggo, ilang buwan, lumipas na at hindi talaga nangingitlog kasi po ang isang inahin mga kamanok, after po nito na maibreed. Okay, so after 10 days mga kamanok, dapat nagle-lay na po ito ng mga itlog. Okay, pero kung hindi pa rin siya nagle-lay at nandun talaga siya sa breeding pen, maganda ito mga kamanok. Inyo muna silang i-range. Okay, i-range nyo muna sila siguro mga 1 week. Okay? Kasi kung may mga nutrients and mineral na hinahanap yung kanilang katawan na hindi po natin maibigay. Okay, hayaan natin na sa natural nila hanapin or sa natural environment natin sila maghanap ng mga mineral and nutrients na kailangan nila. And yun nga, masosurprise na lang kayo. Isang araw, yung mga inahin ninyo lumalapit na lang sa mga tandang para mag-breed. Okay, kapag nakita nyo ganyan, pwede nyo silang ilagay sa loob ng breeding pen. Okay? So mga kamanok, that is only a simple advice na maaaring makatulong at sana makatulong to sa ating mga newbie pagdating sa breeding season or pagdating sa pag-breed. Okay? So mga kamanok, bago ko tapusin ang simpleng video ito, mga kamanok, kung kayo man is naggagayak or may mga inaalagaan kayong mga manok na need ng vitamins, why don't you try our Herbox, mga kamanok? Sa mga nagtatanong paano daw po mag-avail nito, pwede nyo akong tawagan or i-text sa 0955-653-7057. Ulitin ko, 0955-653-7057. Okay, so napakaganda nito mga kamanok. That is a natural and organic vitamins and supplements na po pwede pong makatulong ng maayos sa inyong mga alaga. So ang dami na nating mga newbie, mga baguhan, ang tumalon sa tuwa dahil sa ganda nito. Ang dami na rin nag-repeat orders dahil sa ganda po ng Herbox mga kamanok. Napakamura pa nito mga kamanok. So ayun nga, pwede niyo po akong tawagan or i-text sa ibinigay ko sa inyong numbers. Okay? So, paano mga kamanok? Hindi ko na masyadong papahabain pa to. Ay, ito muna pala, no? Isingit natin itong ating mga shoutouts, mga solid subscribers natin. So, mega shoutout ng mabilis kay Mike Henry. Magandang araw, magandang gabi sa iyo. Kay Riel Duarte, magandang gabi din sa iyo, sir. Sana okay lang. Sana okay ka lang dyan at maayos ang iyong pakiramdam, ano. And kay Jeremiah Lungos, ayan, magandang gabi po sa inyong lahat mga kamanok. Thank you for always commenting and thank you for always watching my videos. Paano mga kamanok, hanggang sa muli. Paalam!